Easy lang, Raymond.
Nasaan ako? Saan ako?
Kailangan mo magpahinga.
Sharlene. Kailangan kong puntahan si Sharlene. Kailangan ko siya makausap.
It's Divina. And lasing na lasing ka. Baka kung ano pa magawa mo.
Huwag ka makialam.
Raymond!
Ah!
O, di ba masakit? Ah! Raymond, ipinagpalit ka sa iba ng asawa mo. Naunahan ka pa sa annulment. Ano pa bang gusto mong malaman? Kapag pumunta ka doon, mapapahiya ka lang, magmumukha ka lang tanga. Gusto mo ba yon?
Hindi ako papayag. Kailangan kong pigilan yan.
Raymond, sinasabi mo lang yan dahil galit ka.
Oo. Galit ako. Bakit niya ako pinagpalit? Hindi ko ba alam bakit niya ako pinagpalit?
Raymond, galit ka? E di gantihan mo siya. Gawin mo sa kanya yung ginawa niya sa'yo. Look at me. Nandito ako para magpagamit sa'yo. Para makaganti kay Sharlene. Gamitin mo ako, Raymond. Alam mo ang gusto mo.
Diyos ko, tulungan niyo po ako. Bigyan niyo po ako ng lakas na buuin ulit ang pamilya ko. Huwag niyo po sanang hayaang tuluyan na kami mawawasak ni Raymond.